Magandang umaga guys, and welcome back sa ating channel, ang Kalapatids Fishing Adventures. Ayan, nagbi-viewing na tayo ng ating mga bagong warriors sa two thousand twenty-four. At yung tatlo nga po pala dito mga kalapatids ay atin na pong uh, pinakawalan at effective po yung ating pagbi-viewing dito sa ating mga jet fighter. Mawalan man po tayo, eh yun po eh isa sa mga nagiging weakness ng ating mga pansir. So hindi po talaga maiwasan yan. So trial lamang po itong ating uh, uh, ginagawa sa ating mga ibon. So ayan. Yan po yung ating mga bagong jet fighter na ating pinakawalan. Fresh sa viewing. Yan. Marunong na rin silang mag-trapping. Basta ang mahalaga mga kalapatids ay huwag nyo silang bubugawin. Huwag nyo silang bubugawin. So very effective po yung ating mga ginagawa na pagbiviewing araw-araw sa mga ito. Ayan, natatandaan naman po nila yung kung saan sila papasok. Ang mahalaga po dyan mga kalapatids ay yung pagpasok nila sa trapping. Ang ginawa ko po dyan mga kalapatids, no, ay ginaya po natin yung style ni Mister Dennis Palma. So kinat po natin yung four, five, and six na pakpak nila. At ayan na nga po ang naging resulta ng ating uh, pagbiviewing sa kanila at pagpapalipad ngayong araw na ito. So kahapon pa po pala ako nagpasimula ng uh, ating pagpapalipad ng ating mga ibon. Yan, tinatanaw-tanaw nila ang paligid. Ang pinakamahalaga dyan, basta wag lang silang lalayo. Dito-dito lang sila, okay na po yon. So hindi naman po sila makakalayo dahil putol po yung kanilang pakpak, yung four, five, and six po na pakpak nila. Yan. Ginaya po natin ang style ni Mister Dennis Palma. Yan, tingnan nyo, papahinga na sila dyan. Oh. Diyan lang sila. At ito pa po yung ating mga binuviewing na mga ibon. Ayan, oh. Ayan pa po. Halos magkakasabayan po sila. Yan, mga yan. Ang isa pa po mga kalapatids, bago ko po sila pinakawalan, ay pinakain ko muna sila. Para mamaya pagpasok nila dito sa ating loft ay gutom na uli. Madali na po silang tawagin. Ayan, binusog ko muna sila para tamarin lumipad. Ayan na sila, oh. Nagpakawala po ako kanina pa pong mga ten o'clock in the morning. Ganyan po ang ating style sa ating uh, Uh, sa mga bagong fresh na jet fighter na ilalaban ngayong taon na ito. Ayan, malalaman na po natin sa kanila kung sinong matibay. Ayan. Ngayon nga po ay simula na po ng ating summer race. So, kakarga ko lamang po ay isa. Isa lamang po ang aking kakarga dahil yun lamang po ang aking uh, naobserbahan sa aking mga ibon na consistent na umuwi. Yun po ay naibato ko na po sa Bacoor, Cavite. Kaya atin po siyang susubukan ngayong summer race. Kaya ito po ating uh, baka maihabol pa natin itong mga to. Ayan, oh. Basta wag lang sila lalayo, dito dito lang sila. Napakahalaga po nitong aviary. Yan, itong view, viewing nila. Although tayo po ay meron pa po dito double cage na ating pinaglagyan ng ating mga jet fighter kasi po sinasanay ko po silang pumasok dito sa trapping. Ayan, sinasanay ko po sila dito na pumasok. Pero meron pong isa dyan na ah, dalawa po pala dyan. Yan, yung dalawang dalawang yan na dito po sila pumapasok. Oh. Pero yung isang puting yon, yan, yung off color na yan, dito po siya pumapasok. Kaya nasanay na po natin siya dito pumasok. Kaya mamayang hapon ay pakikita ko sa inyo pagka tinawag ko na sila at uh, gutom na yung mga yan, papapasukan po natin sila dito. Kaya pwede naman sila kahit saan. Pwede naman dito. Diyan pumasok. O kaya dito. Basta makapasok sila sa trapping. Ayan. Ito mga ito, dito kasi ito eh. Diyan yan, oh. Diyan sila, diyan sila. Pero yan, yeah, ito, yung puting yan, yung putian na yan, dito yan pumapasok. Ayan. So anyway, magbabalik ako at uh, malaman po ninyo kung paano sila pumasok mamaya.
A few minutes later.
Ayan guys, tignan nyo yung ating mga pinakawalan na young bird. Ayan oh. Yun, pumasok na isa. Pasok, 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 pasok. Ito yung dalawa, oh, hindi na umalis. Ibig sabihin niyan, mga kalapatids, dito na sila. Butcher na yan dito. Ayan, oh. Sinanay ko kasi sa sipol, kaya pagka ano, nagre-response na sila. Kaya tingnan nyo iba, oh. Oh, ayan, oh, nagwawala na. Kailangan mga kalapatids, sasanayin nyo sa sipol ang inyong mga ibon. Ayan, bata pa lang, sasanayin nyo na sila. Ano? Pasok, pasok, pasok! Ito isa.
Pasok, pasok, pasok. Ayan, sa ganun eh masanay sila na pag sumisipol kayo eh maging alert na sila na sila ay kakain na. Yung isa pumasok na sa trapping. Ito medyo magiging ano pala sila, alert dahil sumisipol tayo. Ito isa, nilipat ko. Ayan guys, papatuka muna tayo.
A few minutes later.
Ayan guys, ito na yung young bird natin. Ayan oh, pumasok na. Hindi ko na lang nakuha na ng video kasi wala akong tagahawak eh. Ayan oh, pumasok na siya. Dito siya pumasok. Ayan, dyan siya pumasok sa trapping. Ayan. Success yung ating training sa kanila. Ngayon, yung isa naman, eh dito pumasok. Ayan oh, dyan siya pumasok. Ayun na siya. Dito na pumasok ang isa. Nasaan na ba yung isa natin? Ayun. Ayun, yung isa oh. Ayan. Tatlo yun eh. Yung isa, ayun. Ayan. Naglulugon. Ayan. Tapos yung isa, ayun. Tapos yung isa, eh, nandito dito. Ayun, ayun yung isa, ayun oh. Ayan. Pagka ganyan ang ibon nyo ay territorial. Territorial kasi itong mga to eh. Ayan, matatandaan niya kung saan siya nakapwesto. Ayan oh, doon na siya sa taas. Diyan na siya palagi. So ayan guys, dadagdagan pa natin ng pagkain itong mga to kasi nabitin. So guys, ganun lang ang pagtuturo sa trapping. Kailangan ma-master nila yung ano, yung pagpasok nila sa trapping, no, tsaka yung viewing. Dapat consistent, dapat araw-araw, umaga hanggang hapon na kasi ginagawa ko eh. Minsan napapabayaan ko na sila dito sa taas. Ayan, sa hapon na ako bumabalik. Kaya kailangan tutok kayo sa inyong mga young bird para hindi kayo ma mawalan, ma-overflyan. Ayan, ganyan lang ginagawa ko. Ayan, oh. Tapos na siya. Tapos na, oh. Balik na siya doon sa pwesto niya.
Okay guys, hanggang dito na lang. Sa susunod na lang po uli na ating video, eh, yung ibang mga warriors naman po natin ang ating ibang tuturukan. So maraming salamat po sa inyong pag-subscribe dito sa ating channel, ang Kalapatid Fishing Adventures. Bye bye you!